Mga paps, kaya pala mahina na ang hatak ng motor ko, halos ayaw na humatak lalo na pag may angkas. Kasi pala, ito pala ang dahilan. Ito, yung kinakabitan ng lining, oh. Mauga na to. Itong tatlong to. Umuuga na ito, oh. Yan. Uga na siya. Ito. Ito. Kaya pala, ang hina ng hatak, halos hindi humatak pag may angkas na ako. Kaya ilang araw na rin di ako nakabiyahe. Pangalawa ngayon. Simula kahapon di ako nakabiyahe. Ito yung mga lining niya, makapal pa mga lining niya, oh. Kapal pa ng lining. Ito, oh, pwede pang lining niya, makapal. Ang problema lang, ito lang. Itong tatlong to. Umuuga na to. Yan, oh. Kaya kinalas ko siya. Ito pala ang dahilan bakit ayaw humatak, oh. Ingay na. So yun mga paps. So inorderan ko na to para sa aking ano, lining. Ito ang kanyang kasama niyan. Itong papaikot dito. Ayan. So hinihintay ko na lang yung in-order ko. Kaya mamaya pag dumating, kakabit ko to para makabiyahe na tayo.